So ma'am, wala kayong pag-uusap pa rin ni Pangulong Bongbong Marcos Jr.?
Oo, wala. Matagal na yun. Oo.
So sa tingin niyo, minasama ng Pangulo yung pag-conduct niyo pa ng hearing tungkol sa nangyaring pag-aresto?
Parang ganun ang lumalabas na hindi ko naman maintindihan pagkat para sa akin, masyadong naging emosyonal, galit at taranta ang taong bayan. At nakita naman natin, naglabasan sa kalsada, nag-iiyakan, nagpoprotesta. Kaya imbes na lumala pa itong sitwasyon na to, minarapat ko na alamin kung ano talaga ang nangyayari para kumalma tayong lahat at maanalisa kung ano talaga ang nangyari. Kaya lang, eto nga, hindi ko naman intensyon na anti-administration yung hearing. As a matter of fact, kung maaalala ninyo, halos lahat ng testigo galing gobyerno. Hindi ko naman alam yung mga sagot nila. Kaya nga ako nagtatanong kasi hindi ko alam yung sagot. Eh, malay ko ba kung anong sasagutin nila? Eh, nung hindi sila magkasundo at hindi tumutugma yung mga sagot nila, eh hindi maganda yung itsura ng pamahalaan. Nagalit yata sa akin na nabunyag yon sa aking hearing.
Sino nagalit?
Po.
Say, ma'am, na parang nasira ang relasyon niyo ng presidente because of that?
Hindi, matagal na kami hindi masyado nag-uusap. Maraming humaharang. Matagal na. Oo.
So, mas lumalim pa.
Nakikita ko lang pag public events. Oo. At saka mabilis lang yon, maraming tao. Ganun.
Sino yung sinasabi niyo parang nagalit yata sa inyo nung hearing? Is it President?
Yes.
And you confirm this by, or you just feel it because you're his sister?
Hindi kasi, nung umpisa, sabi nila, hindi na daw makikilahok yung gobyerno. Pagkatapos noon, ang dami-dami ng testigo. Ah, sabi ko, okay na. Ang dami-dami, nagpapadagdag pa nga sila ng pangalan, nagpadagdag pa nga sila ng upuan, kinapos pa nga tayo ng pagkain. Ang dami nila eh, tatlong kwarto tayo, di ba? Tapos, akala ko, prepared na prepared. Eh, sabi ko, ayos to. Eh, nagulat naman ako nung nagalit na nga kasi nga siguro hindi nagkakasundo yung mga sagot, hindi tumutugma. Eh, hindi ko nakasalanan yun. Malay ko ba kung anong isasagot nila? Ngayon, paano nagalit? Eh kasi, na alanganin na ako, hindi ako napunta. Gusto-gusto ko pa naman, over-prepared na nga ako pumunta doon sa Tacloban Rally. Hindi ako pumunta. Tapos, mabuti na lang pala hindi ako pumunta at hindi na ako binanggit. Kaya ako nalaman.
Ma'am, hindi. Sa Cavite and Laguna ka lang, ma'am, hindi binanggit. Sa Tacloban, ma'am, nabanggit pa.
Ah, nabanggit pa. Ganun. Ah, mali. O di,
So ma'am, a-attend po pala sa Nabanggit pa po kayo doon, ma'am.
Tacloban? Ay, ganun. Hindi ko na maalala. Sa totoo lang, hindi ko masyadong <laughs> tinututukan yung kampanya. Nandito ako sa investigasyon. Parang naisantabi na, nakatutok talaga ako dito para malaman kung ano pa.
Ma'am, possible.
Ma'am, yung hindi pagbanggit ng Pangulo sa inyo last campaigns Cavite Laguna, you take it as mukhang masama loob sa inyo?
Yeah, okay lang, okay lang. Walang problema. Kasi nga sabi ko, nakatutok naman ako dito. Hindi naman na eleksyon, kampanya, politika ang pinakaimportante. Nangingibabaw sa akin itong mga dagok sa ating kalayaan, sa ating soberanya. Di ko kaya to eh. Talagang ipaglalaban ko yan eh. Yung pag hindi babang, yung hindi binanggit, pagkatapos sabi 11 na lamang ang kanilang kandidato, eh wag na tayo magpahirapan ng katawan. Eh sabi ko, kakalas na muna ako kung nahihirapan kayo. Mas madali naman ganun, okay lang sa akin, walang problema.